Yes, hello mga kainspirasyon. Meron kaming day two ko na dito. Long ride na. Ito yung kasama ko. You know, nag-unbox ng ano, ng helmet. Yan. Actually, sa mama niya yan, eh, gagamitin niya muna ngayon. Buksan mo! Eto na. You know, bagong bago.
Yung bago-bago.
Isang beses pa lang daw nagamit ang mama mo yan. Sukat mo, sukat mo. May panlagay sa ano yan, sa... Ay, hindi. Hindi niya ginamit talaga. Sige, sukatin mo muna. Eto na. O, di ba? Buksan, buksan.
Hmm.
Ayan, o. Oh. Diyan mo na. Ibo. Panalo. Pareho kami ng helmet. Luma na lang yung sa akin. Let's go. Gamitin mo to. Para hindi ma mangamoy. Pag pinawisan. Ayun, kasama yun, no? Nitro. Ayun nga mga kainspirasyon, iikot kami ngayon sa buong dulo ng Quezon. Ito ang ating gagawing ano, uh, Quezon Province Loop. Uh, nanggaling na tayo doon. Yung pinakadulo na yung aming iikutan ngayon. So, apat na bayan. Mulanay, San Francisco, San Andres, saka San, Fra- San Narciso.
Aurora.
So, ayan. Yan yung ating pupuntahan. So, abangan niyo po kami pag-ikot. So, nagre-ready pa lang kami dito. Mga gamit ko. So, ready pa lang kami ha. Outfit check kami. Pero magsasapatos muna ako. Outfit check. Ay, nahulog. So, syempre, mainit ang araw. Kaya naman naka-long ano kami, long sleeve. Outfit check. Ikot na tayo. Kim, ready tayo ng tubig, Kim. May ano ba dyan? Para may baon tayo. At least isang bote. Isang bote kasi sa'yo sa'yo. Para meron kang inumin. Pag bigla tayo inuhaw doon sa walang tindahan, may maiinom tayo. Di ba mga tol? Dapat may baon tubig. Outfit check! Siyempre, kailangan natin to. Knee pad. Outfit check, outfit check. Yan. Safe ba?
Yan, dalawa yan. Dapat dalawa. Outfit check tayo. Outfit check. Yun! Ayos! Yan, nakanipad na tayo. Then, syempre, susuotin natin. Suot natin ang nag-rides. Okay. Dito kasi, nandito kasi, ito kasi mga lisensya ko. Sa mga uh, kailangan mga pag may checkpoint yan. Kaya nandito lang to. Para mabilis natin mapakita. So, kailangan natin yan mga tol. Okay? Yan. So, ayun muna mga tol ang ating preparation. So, update-update na lang sa biyahe. Bye-bye! Busy si Kim, oh.